Hello guys, uh, meron tayong ayusin uh, ng ano, serbato ng sakyanan. <clears throat> Bagong ano to, order sa online. So meron daw nasunog sa loob at umusok kasi yung kinabit ng mayari nagkamali. Yung kinabit ng mayari itong ano, wire na mahaba. Ito yung mahaba siya. Tapos ito yung sa tip. Ito yung sa battery. Kaya ang kinabit ng may-ari <clears throat> itong mahaba na to sa speaker to. Speaker tong mahabang wire. Kaya ito yung kinabit sa may battery. Itong ano, yung may puting tip na to. <clears throat> Ito yung sa battery guys. Ito hindi nabasa ng may-ari itong may guide na to, negative at saka positive sa battery to. Kaya ito yung kinabit sa may speaker. Yung mahaba na wire <clears throat> yun sa may speaker. At saka itong may tip na to, dito niya kinabit yung speaker. Kaya hindi niya siguro nabasa, nag nag-excited ba, na nagkamali. Nagkamali lang sa pagkabit. Sobrang excited talaga guys pag may meron tayong na-order na mga gamit natin. Excited talaga tayo. So yun nga, yun, yun nga, baka nakainom yun, hindi niya nabasa yung tip. Saka, sa akala niya yung mahabang wire sa battery yun, kaya hindi pala sa speaker yun. So bubuksan natin to guys <clears throat> para malaman natin kung anong nasunog sa loob. Buksan natin. So may napansin ako dito, pumutok nga yung I C, may maitim na. Itong wire na to na mahaba sa speaker papuntang I C. So confirm na may pumutok at nasunog yung ano, yung I C.
Yan o. Maitim na yung I C. Hindi na makita yung number ng I C. So mahirapan tayo guys kasi walang number. So meron naman akong ano doon na mini audio, maliit na amplifier. So dito natin maya i-testing. So mahanap, maghanap muna tayo ng diagram nito. Tingnan natin yung ano, ma, siguro pareha naman yung ano, yung I C sa audio, uh, walong paa. Itong I C na to, yan na maklaro yung ano, hindi makita yung number guys. May number, isa lang yung number sa dulo, yung sa dito sa may ano, bandang sa una, hindi makita, nasunog. So tatanggalin natin to. Pata-, pagkatapos natin matanggal yung I C, hanap tayo ng i tingnan natin yung ano, kung linya ng speaker, kung parehas pa yung I C sa ano, sa Bluetooth na mga sounds. Baka parehas lang siguro guys. Makuha muna ako ng mini audio, itong maliit na audio. Ito yung maliit na mini audio guys, uh, mini amplifier. Uh, i-testing natin, natin maya pag wala tayong mahanap na I C na walong paa. So mahirap maghanap pag walang number yung I C guys. Ang hirap. Magtiyaga na lang tayo. So tatanggalin ko muna yung I C na pumutok. Ang hirap talaga guys pag, pag ang I C na pumutok na walang number, hi-, mahirap talaga. Tanggalin muna natin to. Lagyan natin ng ano, L E D. Sayang, bago pang ano nito, bagong order. Ano ba kinain ng may-ari? Baka hubog siguro guys. Tapos excited ba? Hindi yan nabasa yung wire, kaya yun. Sayang talaga yung I C.
Tigas. Tigas tanggalin ng I C guys. Lagyan natin to maya ng flux pag hindi matanggal to.
thirty-six siya no, pero dako lang gihapon tungod kay five five two eight mo dito.
Tigas.
five two eight mo siya nga size on.
Kuha muna tayo ng ano, ng flux.
four two eight pa niya ay five twenty. Kay kay four two eight pa ni, basta na yung gagmay.
So ito na, lagyan natin.
Kaning thirty-six gamay na ni siya kayo.
Siguro matanggal na to guys. Pag may flux, madali lang natin tanggalin yung mga pisa.
Utana ko sa ako Android tina bracket sa engine.
So na ito, natanggal na guys. Tanggal na yung I C.
Diya sa kuan.
So linisin na natin yung mga ano nito, yung mga
Nasa sa may warehouse siya, biyan dito na.
lines.
Sumay
At pagka maya maya, linisin natin ng lacquer thinner para pagkabit natin makita yung ano, yung linya.
Sultan sa mga
So lagyan, bago natin linisin maya, ah,
Dragon ko tapos kasi ano balot ang pinakaragon.
ganap tayo ng kuan muna, ng ano muna, ng I C.
Dili ra gina kay na ilalagi ka palagi.
Kung meron kayong mga unit, tingnan nyo muna yung ano, para hindi masayang yung gi-order nyo na mga gamit. Masasayang lang yung pera pag wala tayong ma-replace na I C.
Tayo pa ko.
Nag-replace tayo ng I C pag so parang ano guys, para pareha sila sa Bluetooth na ano na I C guys, walong paa. Ito na oh, hindi makita yung ano, nalaglag pa. Nalaglag sa ilalim, hindi na makita. So ah, uh, meron tayong ano dito guys, ah, uh, I C. Nakahanap ako ng I C walong paa. Itong mini sounds maya lang natin, natin ikabit pag hindi gumana yung nakabit natin na walong paa na I C. So itong I C na to sa board sa may Bluetooth na Sunbus ko to kinuha. Dalawa siya, isa lang yung kinuha ko. Ito siya. Itong board na to, dalawa yung kanyang I C, isa lang yung kinuha ko. Yan. So ikabit natin to para malaman natin kung gagana ba yung I C na kinabit natin.
So kung so kung tingnan natin yung diagram ng I C nito guys, parehas lang ang supply nito at saka yung sa out ng speaker. So sinubukan ko kanina na i-test, parehas lang. Hindi ko lang yan nabasa yung number nito kasi ang liliit. So ikabit natin itong I C na to. Sana mapagana natin para hindi na tayo mahirapan sa pag-convert ng audio. So kung hindi natin ito mapagana, meron naman tayong mini amplifier. So ikabit natin. Zoom natin yung camera para makita. Ilagay na natin. So mag magkabit kayo ng I C, lalagyan nyo ng flux guys, kasi para pag pag magsolda tayo ng lead, hindi magkadikit, para mag para mahiwalay yung ano yung sinulda natin. So ito na, na kabit ko na. Hihinangin lang natin yung yung paa nito. Merong isang linya dito na ano, putol. I ko lang i ano na lang natin ng lead maya. Putol yung linya, ay dugtong na lang, idugtong natin dito sa kabila kasi malapit. Malapit man, malapit naman yung ano, yung mga paa. I-hot air muna natin. Nawag si Bayaw guys kay kakain na. Uh, tapos tapusin muna natin to.
Lagyan natin ng flux guys kay para i-hot air natin para magkadikit yung sa ilalim ng I C kasi may merong ano doon sa ilalim na ground. Hindi pwede hindi magkadikit yun, baka hindi umandar. Yung sa natin, tingnan natin yung mga paa kung nagkadikit ba. <coughs> Ay, ano na natin to. So natapos din natin na kabit. Ah, ano guys, linisin natin ng ano. So lagyan muna natin yung isang paa dito, hindi nagkadikit. Tingnan natin kung nakadikit ba. So nakadikit din. Eh, ulitin na natin yung dito sa may sa kabilang paa. Kunti lang yung ano, solda. So bago nyo na, nyo na tingnan yung mga paa guys, na wala namang nagkadikit. So atin to maya linisan para hindi maka-grounded. So linisin natin ang lacquer para hindi maka-grounded.
So natapos na natin nalinis. <clears throat> Mamaya natin susubukan. So pwede na siguro to. Susubukan natin guys.
O, tumabi-tabi yung mga walang jowa dyan. Ayoko! Ayoko! Bata pa ko, Kol! Love, anak to. Unsa yana? Ana, ana, good. Itay, dan, dan, dan.
So, so okay na yung ginawa natin guys. Ay kuha na natin to, ay, ay ano na natin to, isara. So masaya na yung may-ari nito kasi napagana na natin. So iba-iba yung mga boses nito guys kasi maraming selector. So isara na natin. Kung hindi pa kayo naka-subscribe, please subscribe and click lang yung ating notification bell para sa susunod na video updated kayo. So okay na talaga yung ating ginawa. So hanggang dito na lang ang ating video guys. Ah, sana tatagal yung ating ginawa dito at hindi na magkamali yung ano. Ito lang yung yung kinuha natin na I C dito. Kung masunog pa, meron, meron pang natirang isa. So hanggang dito na lang yung ating video and ingat tayo sa pagre-repair at palagi tayo naka ano nakatingin sa taas kasi si Lord ang naggagabay sa atin. Ay, malapit na yung Christmas guys, uh, malapit na yung December. Uh, uuwi naman tayo bakasyon. Yung speaker na to parang trumpa guys. So hanggang dito na lang ating video guys, and napagana na din natin, and ingat tayo sa pag-repair and God bless. Salamat sa ano, thanks for my watching.